Grabe, ang lakas ng mga appeal nila sa mga netizens tong dalawang mag-love team na ito. So alam niyo ba guys na itong dalawang mag-love team na ito ay isa sila din lamang sa mga nangunguna at alam naman natin na pioneer sila sa mga love team dito sa Team Kalingap at isa sila sa kanilang love team ay hinahangaan ng nakakaraming netizens at maraming taga-subaybay sa kanila. Kita niyo naman mga mima itong ating background na kung saan ay picture po ang dalawang mag-love team na si Jomar o Jomcar at Edsy. So dito ay may kanya-kanyang mga taga-suporter sa mga ito, pero alam niyo ba guys na minamahal talaga nila yung dalawang mag-love team na ito. Siyempre no, at habang tumatagal ay nagiging improvement or laki ng improvement po ng kanilang love team o samahan at kumbaga nagiging tandem din minsan ang mga love team na ito. So marami napapahanga sa kanila kasi tuloy-tuloy ang kanilang pagiging isang humble na kahit alam naman natin na napakarami na o napakalayo na po ang kanilang narating at nabago ang kanilang buhay. So syempre nagpapasalamat tayo sa mga sponsors sa Team Kalingap dahil nabago ang kanilang buhay. Ano, talaga deserve naman po nila kasi nang babait ng mga ito at napaka independent nila mga kabataan at deserve talaga nila. Lalo-lalo na din dito kay Carla, ano, so nakilala ng Team Kalingap na napakataas yung kanyang pangarap sa pamilya niya. Kaya naman siguro binibless siya. Ganon din ang itong si Beyonce. Halos pareho silang panganay, di ba? Tama ba ako? So, syempre, tuloy-tuloy ang kanilang samahan, blessing, at nagpapasalamat sila dahil nga hindi iniiwan ng kanilang mga sponsor na kahit tapos na ang kanilang pabahay o pabahay ng Team Kalingap, di ba? Sino yung mga bet nyo sa kanila? Or sino-sino dyan yung mga taga-supporters ng dalawang mag-love team na ito? Syempre, comment down. Syempre, palike ang ating video kung kayo ba yung supporters ng Jomcar or Edsy. Alam mo kasi may kanya-kanya yan eh. Di ba? Tama ba ako? Pa-comment down.